Welcome back mga katropa, nandito ulit tayo sa perya dito sa San Juan ACCFA, Cabanatuan City. Ayain nyo na ang buong tropa.
Hello! Shoutout sa inyo mga taga-Discaya!
Yan.
Shoutout nga pala kay Irish Maure!
Hello! Shout out, idol! Shout out, shout out! Shout out!
Ako dyan, na Chismosa! Shoutout naman sa mama ko! Sadyang bumabembang lang, aray!
Pangalan po? Kuya Kenneth, ayan, nandito sa Barilan din. <laughs> Airsoft. 50 pesos, 15 bullets for pistol, and 18 bullets for rifle. Ito yung mga prices dito. Mga keychain, merong merienda, merong mga, ito rin, mga pangpalaputi sa kotse. Si Kuya Akid, sinamahan na tayo dito.
Try mo muna isa.
Ang isa sa mga operator dito sa perya. Ayan, oh. Taga Bulacan ka ba, Kuya?
Hindi, Talavera.
Talavera pala. Ayan. Kuya Aki. Ito mga chikiting. Tatry nila dito sa basketball game. Kuya, hello. Ano pangalan po nila?
Elmer po.
Kuya Elmer, gaano katagal na po nagtatrabaho po sa perya po?
5 years na, sir. 5 years na.
5 years na po, ano? Taga Nueva Ecija po ba, Bulacan?
Bulacan po.
Ay, sa Bulacan, mga kasama nila ate.
Sa amin na.
Ayan. Mga gusto nyo po i-shoutout po.
Shout out po sa mga taga New Ecija. Punta po kayo dito.
Yun. Ayan. Okay, ikaw. Pakita natin. Ayan. <laughs>
Shout out Michael Eugenio.
May mga bilihan din ng merienda dito sa pagpasok dito sa perya. Ayan sila ate, ang sarap ng buko juice. Ayan o. NB Del Rosario, fresh buko juice. Hello po. May mga iyaw-iyaw din sila dito. Ito yung mga prices mga katropa. Ayan. Murang-mura. Katabi ng video okay. Tabi ng Viking. Ayan. Si ate. Hello po. Wow. Sarap ng ano. Yan. Mga nagbibideo okay sila dito. Yan.
Oh, yan. Hello po. Ay, sorry, sorry. Na ano, may asin. Kasi balot yan, balot din. And may mga candies and soft drinks. May hiya siya. <laughs> Katabi ng, ay ito, masarap. Mga makukukot. Kay Kuya. Kuya, hello.
Ikaw, gusto mo bibidyo kita?
Okay.
Ano po sa pag-asa? Para
Apat si Kuya G. Shooter, ano, 1, 2, 3, 4, 30 shots.
5
Ayun na, 30 pesos, 10 shots. Gaano katagal na po nagwo-work sa perya po? Matagal na rin, ano, more than 10 years siguro. Wala naman, ano. Taga saan po kayo dito sa Cabanatuan po? Sa Bakero, ayan, mga... Ay, taga dun sa mga tropa ko dun sa Bakero. Thank you so much, ate. Ka-premyo pa kami ng marshmallow.
5, 26. Lipat lang dito yung mga hindi tumatama. Mga hindi tumatama, lipat lipat lang para pakitay. Sa loob po namin, extension para sa Paso. Go.
Mga katropa, dito sa dart game, 20 pesos, meron ka ng 4 darts. Pero ay, may napanalunan pang candy, oh. Thank you so much. Thank you, ate, ah. Bye-bye. Si Ate Joy, dito sa Barilan din, ano, Baril? Ate Joy, hello.
P naman ang bola, B, 13.
Gano'ng katagal na po kayo nagwo-work po sa perya po?
P, 13.
4 years, ano? Enjoy naman po. Mm. Ano oras po natutulog? <laughs> Tala, umaga rin tulog tayo, ano? Hapon na gising natin.
Bilang Pag-asa, G, 5, 3, 50,
Oo. Taga Nueva Ecija po kayo? Ay, sa Bulacan. Mm. Mm. Thank you so much, ate. Ate Joy. Magkano po taya po dito?
44.
50 pesos, ano, oo. Ilan po ang bala na to?
Halo-halo mga bola, hinahalo, shuffle Salok, ito na.
40, ano, marami rin pala. Dito naman,
I, PC 8.
10 bala naman to, 30 pesos.
Number 80 sa Sa kalagitnaan may dumating, binapansin, pasalihin.
Yung sa ganito po, 50 pesos, ano. Mm. Thank you so much.
P8. Yan, pakyari, binata, suki. Laban lang po, hindi natin laban, pakyari.
Yun, isa pa.
P6. P number 6.
Yun, muntik na.
At kaya nila, 10 pesos pa rin ha.
Yun.
Laban lang ay iba eh.
Woo!
24.
Letter J, letter
Walang babalakas siya. Bilangin mabuti. Ay 27.
Ayan na!
Bingo, 27. Yes, I know.
Yun!
Okay, black number.
Isa pa.
Isa muna, wait lang kayo, relax lang kayo ha.
Sige, shoot natin. Woo! Isa pa.
Okay, black dyan. Hindi makita.
Isa pa. Lakasan mo!
88.
Ayan na!
89 black. Pangalawa dyan.
Ayun!
Pangalawa dyan, tumama.
Oh, ay, ang cute.
Sa taas. At pangalawa pa sa
Ano po? Chikiting nyo po.
Ayun, baby.
Oh.
Space Modeling.
Apo ko po, apo.
Ay, apo pala.
Oh, sapo, sapo.
Ano po yung pangalan po nila?
Rochelle po.
Rochelle, taga saan po dito?
Ang tama nyo, Valentin,
Imelda po.
Sa Imelda, ayan, oh.
600 pesos. Pag-asa Mr.
Bago yata ito, hindi ko na video nung nakaraan.
Edward Pinoy.
Ito, antuwa sila. Ano po yung pangalan nung chikiting po na?
Kalista Jane Sunga.
Ayan. <laughs>
Sige, go, go, go!
Oh.
Go!
Sige, talon, talon. Woo! Galing ng mga bata, oh. Ako kanina, nakaisa lang ako eh. Galing nila mag-dart.
Kaya makinig po ang po sa N 45.
30 pesos, 6 rings na. Arat na. Hello, kuya JR po, magkapangalan tayo. <laughs> Gaano katagal na po kayo nagtatrabaho po sa perya po?
Ano lang, bago lang ako.
Bago na rin po, mga 1 year, ganun. Or less than 1 year, ano. Taga Bulacan po or Nueva Ecija? Sa Bulacan po. Saan po sa Bulacan?
Complete.
Nagagawi tayo dyan eh.
Marilao.
Sa Marilao, ano, Marilao. Parang katabi nung Meycauayan or Bocaue.
Katabi lang ng Meycauayan.
Ayan. Papa Maynila na, ano. Caloocan, Valenzuela na yun. Thank you, super. Thank you. Ano ko yun? <laughs> Pilar. Kuya JR TV. Kami yung nag-vlog dito nung nakaraan. Gusto nyo ba ano? And 1, 2, 3. Ayan. Hello. Ayan na. Ayan. Yo.
Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan.
Bumblebee.
Kaya dito sa pinagit natin sa 2 Mr. Bobby Valencia.
Oh.
Pasaras. Halo tayo ba halo?
Hello, kuya.
Pwede na muling makinig para sa tatawagan po.
Ito sila sa pistol then pistol. Ayan. Hello.
Ilang ng ay.
Thank you. Nahagard ako doon sa mix up.
Natin mga palit ng pwesto available na sa inyo na at pumili lang din.
Nahilo ako, grabe. Kain tayo ng barbecue.
I 26 26.
Kain.
Ano pang hinihintay nyo? Tara na rin dito sa San Juan ACCFA, Cabanatuan City, dito sa may perya.